So, diretso tayo. Nasaan na tayo? Nasa bulik tayo, bulik. Ito yung bulik. <clears throat> Two times winner to, no, Jun? Ito. Ayan. So, ayan. Two-time winner, bulik. Ha. Ayan. Sa naghahanap ng breeder or breeding materials or panggamit pangangasawa na talagang siguradong tested, sa akin ho, makakasigurado kayo. Dahil itong ibinibreed ko eh, talagang ako lang ho nagbibreed nito. Pagdating sa pares, ako lang ho talaga nagse-set up niyan. Lalo na itong mga Boston na to. So, yung mga binibreed natin, yung gusto ko lamang manok. Mabili hindi, okay lang kasi gusto ko. Yun po yung katwiran ko. <clears throat> Ang daming nagsasabi, bakit daw ayaw kong magpongkan. Kasi yung mga manok ko, hindi naman masyadong pongkan. Hindi light na light. Ah, ito, tulad ng mga kulay na to. Oh. Ito, winner din. Yun na, itong isang to, winner din ba to? Itong isang to?
Si ano yan? Pati nga, Boston Black na ano.
Ito. Ay, hindi nagsugat sa BOT. Oh, ito, one time winner din. Walang sugat po. Eh, hindi pa lang kumpleto yung balahibo. <clears throat> Ika. So, nalilito ako dito ah. Oh, ito abuhin, papaliguan oh. Broodcock na abuhin. Ano. Pangit lang, pangit. Ito, mayroong base dito. Para mas maganda kita nyo.
Winner din to.
Alin?
Ayun, yung bulik, yung abuhin na yun.
Ayun, nakatalikod na yan. <laughs> Eh, kaya pakita muna natin itong abuhin natin BS. Oh. Oh, ito pa isa. Ito bihis na. Isasalang ko na po ito. Oh. Ito po yung tatay nung isang in-upload natin sa TikTok at sa Facebook. So, yan po. So, yung aking mga breeder na supposed to be na talagang gusto ko maging breeder, eh talagang isinasali natin. Nang sa ganun eh, makita natin yung talagang totoong performance nila. Doon sa totoong ano, event. Oh, ito. Ito isang broodcock ko. Tatay, ito naman nung bulik na two times. Oh, ayan. Kaya lang, sumalbahe. Oh.
So yan. Pangit. Pangit kasi pangit pa yung balahibo, hindi pa kompleto. Pero pag nakita mo yung nakompleto ay maayos na maayos po. <clears throat> So yan. Nakapag-vlog tayo ngayon. So nagpapaligo sila dahil gusto ko nang mamadali yung balahibo at ayoko pong gumamit sa stag ngayon. Kasi yung mga napili kong sa stag na isasalang, eh pwede ko naman pong magamit sa darating na mga event natin tulad nung Bakbakan at BOT. Eh kaya nanghihinayang ako. Pero syempre, meron din akong ilang napili doon. So, yun. Ito pa isang winner na abuhin, no? Winner ito. Jun, yung isang winner na nahali ko pa, nahali ko ng konting pang abuhin. Hindi yung isa, yung isinalang ko doon.
Nandun na, yung broodcock.
Yung isinalang ko doon.
Nandun na sa kabila.
Ah, hindi ito.
Hindi ho yan.
Iba pa tong winner na to.
Winner ho yan.
Ay, liguan nyo, pangit ng balahibo eh. Matigas sa mga daliri, oh. Yan, oh. Oh. Oo. Ang daming winner na abuhin. Sa mga nagtatanong magkano, syempre <coughs> may presyo. Eh talaga namang tested at proven, hindi yung basta lamang nakabenta. May presyo nga, maayos naman talaga. At pwede ko kayong bigyan ng idea kung ano yung mapipili nyong babae para sa kanila. Para yung manok natin, mapapalabas at mapapalabas ko, iisa yung palo, nagpe-perform. Kaya lang, syempre, pwede nyo akong madaig sa pag-aalaga. Kung mas magaling kayo sa akin, magiging mas magaling po yung inyong mga palabas, lalo na sa conditioning. So number one, eh, mapangalagaan mabuti yung pagpapalaki ng pagpapalahi. So yun po yung number one. Pangalawa, kung ihahanda, dapat talagang marunong maghanda. Hindi yung hula-hula. Yun nga pong naka-ready na didisgrasya, yung pahong basta nyo ilalaban. Tapos sasabihin, 1 week conditioning, 7 days conditioning, 10 days conditioning, from ditalian. Kalokohan po yun.
Eh, <laughs> natatawa ko pag mga nakikita ko, mga ganon. Eh, pwede naman, kung marami kayong pera, walang problema. Pag ganon ang gagawin nyo. Kasi imposible magkaroon ng 7 days conditioning from hindi nakakatungtong sa ruweda. Hindi yung pwede. Eh, kasi nga, yung stag, pag sinampa mo sa ruweda, unang sampa pa lang yan, kuminsan pa nga, hindi na sila nalaban. Kaya hindi mangyayari po yung 7 days conditioning. Ayun, kung gusto mo madaming talo, yun ang gawin nyo, 7 days conditioning. Pero hindi ko ho ina-advise ho. Talagang ang stag eh, moody po yan. Pwedeng lumaban, pwedeng hindi. Pag unang akyat sa ruweda. Doon naman sa mga bago nagpapalahi, huwag kayong magtaka kung ang stag nyo po ay hindi lumalaban pagdating sa ruweda, lalo na pangalawang pailaw nyo pa lang, pangatlong pailaw nyo pa lang, ganun po talaga. Pero hayaan nyo lang ho sila at makikita nyo mga 10 days, 2 weeks, lalaban na sila. Huwag lang hong below 8 months yung dadalhin nyo. Talagang hindi pa ho lalaban yung iba. Depende ho, kasi merong 5 months na nalaban na ho eh. Depende ho sa lahi ho ng manok. So yan, napadami na kwento ko sa inyo. O, huwag kayong magtataka kung nandito tayo na sa maliit nating farm na ating breeding area. So balik tayo doon sa nakwento ko kanina. O yan. Nabawasan na naman po yung ating breeding area and conditioning. At napapadera na, oh. Ayan. Nabago man ang lugar, nabawasan man yung lugar, pero ang bloodline natin at yung pagkalamang natin sa panalo ay hindi naman ho nagbabago. Dahil ako pa rin ho ang kumikilos at nagbi-breed dito. Ako pa rin ang nagpa-final ng panlaban. At ako talagang walang handler. Eh, ang handler ko, dalawa oh. <laughs> Sila ang nag-uumpisa ng aking manok. Ako naman yung pumipinis. Sinasabi ko lang kung ano yung gagawin ko, ano gagawin nila. Sa patuka, hihipuin ko yung manok. Ano gagawin exercises. Yung ganun lang po. Oh, hanggang sa muli. Ito po si Randy Hebron TV. Siya nga pala, meron pa ditong mga 4 months old na breeder. Tawagan nyo lang ho ako. Merong puti, merong Boston, merong white choco. So, ito yung Jerry Jenkins natin, oh. Pwede nang isalang kasi 80% na siya, oh. Ayan. Doon naman sa gustong bumahagi ng broodcock na kanawayon, nakita nyo merong isa dito, abunayon. Ito pa isang abunayon. 70% patapos na. Mataas din ito. May mahilig sa mataas. Pero yan, oh, patapos na talaga. Oh. Liliguan na lang, bibigyan na lang ulit natin ng gamot para mas mabilis mag-develop yung kanilang mga balahibo. Oh, ayan po. One time winner, unscratched din, wala din po sugat. <clears throat> O, yun. Ito naman yung yellow-legged hatch natin. Oh. Galing kay Kuya Mark. Oh, buong buo na balahibo. Sasalang na natin yan ngayon. Hindi siya masyadong malaki. Tama lang. Tumitimbang siguro ito ng 1.9. Pero bullstag po siya eh. Bullstag cock na to. So yun. At madami pa pong iba. Bukas yung mga straight comb naman. Ito pala yung mga puti. Oh. Ayan oh. Yung mga puti. Kaya lang may spot ito. May spot. Hindi tulad ng puting-puti. Oh. Yung babae, meron ganyan, meron puting-puti. Pero kokonti ho puting lumalabas na babae, eh. Halos lahat lalaki. 90% lalaki. Madamot po sa female. Ayun pa yung isang... Ba, mali ata. Jun, alin ba to? Ah, hindi. Bullstag pala yun. Ano pala yun? Early bird, early bird, early bird. So, yun. Ito isasalang natin straight comb. Ayan. Ayan. Oh, galing to kay Kuya Mark. Ito po naman ay palabas natin. Breeding material, siyempre, Kuya Mark. <clears throat> Straight comb.
So, yon. Ito pala yung ipapakita ko sa inyong winner nung isang araw. Oh. Simple lang. May konting tama sa legs. So, yan oh. 1 month lang yan, okay na yan. Tapos meron pa doon dalawang winner na may konting sugat. Daming winner, mga sir. O, tawag lang kayo. At hanggang dito na lamang po. Ang haba-haba na ng video ko. Napagana tayo ng konti sa pag-upload. At yung mga broodstag na napili, nandito na. Aayusin at nagpapalinis. Ngayon lang ho tumila yung ulan. Siguro 1 week umulan. Hanggang dito na lamang po. Ito po si Randy Hebron TV. Thank you. Bye-bye.